Merry Christmas and happy birthday. Ayan ang bahay ng Father Earth natin. Ate, may paano pa siya, oh. Alright, pa-Christmas na, oh. Oh. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday mo na, di ba?
Sa camera. Shout out. Ano?
Ano, birthday mo na, oh. Alauna na pala. Oh, 24.
Oh.
Oh.
Naku, Lord, sabay tayo pinanganak.
Pangilan taon? Pangilan taon ko na?
24 eh.
Hindi, pangilan taon mo na?
Ah, 75 ko na bukas.
Ngayon.
Bukas tapos Ano na.
Ah, ngayon.
Oh, 75. Oh, yan ang handa mo. May ham ka na. May ham, may piyaya, may manok na galing kay Tiyoy.
Dami dyan.
Ay, oh, may picture ka pa pala nito, Toto.
May oven ka pa dyan.
Mama. Ba't ako walang picture dito?
Yan oh.
Ha?
Duwa ko muna sa waon mo.
Wow, lumang-luma ah.
Oo.
Lumang-luma na.
Dalawa kayo.
O, yan mga regalo ko sa kanya.
Picture dyan sa may.
Yan regalo ko sa kanya, oh. Chivas, Black Label, Fundador, tsaka Alfonso. O, di ba? Solve na siya dyan.
Sino yan? Yung si Lola ba yan?
Siya, oh.
Oo, doon ko pinaano yan sa.
Kamukha ni Mama.
Ayos yung ano niya, oh.
Kamukha ng nanay
Oh, dapog niya, dapog. Naanay na yung bahay niya, kaya umuwi siya dito, oh.
Pero yun yung kalapit niya.
Sprayan natin to. Bahay mo. Baka bukas, after birthday mo.
Oo.
Pa-general cleaning mo.
Dami nating sprayan dito.
Kaya plano ko karon, nakapaggising ko bukas ng umaga, ano, initon ko ya manok, kag magsaing.
Ayos yung ano. O, ano wish mo sa birthday mo?
Hindi na ako iinom.
Wow, wish ba yun?
Oo.
Wish yun pa nga.
Wow.
Hindi ka naiinom? Ay, paano yung mga yun? Ako naiinom nun.
Level-level lang.
Nag-inom ako din ng sesat ko kaabot ito yung mga pundi. Tatlo ka shot lang.
Konti lang.
Ako, ayaw ko na.
Isang shot lang. Isang shot lang dapat.
Sabi ka, <clears throat> kapkay sa mga bata ni Nining Mundak, ang sunod sa akon. Ay, nga totoo yun eh, hindi mong sabayan sila.
Oo. Ganun talaga.
Dala na ba, kuan, niya bana na nga, Dala na bana na nga, kuan, nabos ka mayor sa Dumarao.
Tumatanda ka na eh. Okay. Okay. Right. <laughs> Eh.
Sobrang hingal ka eh.
Ay, taas oh. Dito malengke muna kami sa Dakuton. Yan. Sama yung pinsan ko, Johan.
Wala may dalan.
Oo. <laughs> Ano, kasama yung pamangkin ko ayun oh, first time oh. Di.
Ay, vlog.
Hindi oh. Oh. Very rough road. Hindi rough eh, ano, sticky road. Sticky and rough road. Pag hindi ka marunong mag ano di, ay nako. Paktay ka. Ano ba? Mabalay ka mga hindi ah. Uy, sapa. Pakain ta ano. Namo na ano. Click ko. Mga bundok. Lakad lang.
Meron may dalan nag-init doon.
Ha?
Meron nag-init doon. No.
Huh.
Mga 10 araw na eh. Inulan dito.
Oo. Pag nag-init na, init na, matuyo-tuyo na. Ang school.
Huwag ganyan yan. This is wow mo to, may trabaho man.
Ha?
This wow mo may trabaho man.
Oo, call center.
Oh.
Bumili nga ng sasakyan niya. Toyota Rush.
Ah.
Sarili niya.
Oh. Hindi na ako may motor ka man.
Meron, ADB 160.
Oo.
Ano, paligo sa motor. Ang ganda nga yan dito. <laughs> Dalin, kaso layo lang. Alright. Woo! Oh. <laughs> Nice. <laughs> Driver ta, mga expert ta. <laughs> Ayos ah. Ito, papunta sa school. Bah! Ang balay. Oh.
Up. Alright. Ayun. Doon tayo galing, oh. Dito tayo. <laughs> Ang bahay doon. Ayan yung school, oh. Elementary, oh. Ayan yung school, oh. Pagka dito mga kapatid mo, oh. Oh. Pwede magano na. Ba? Ito, bahay niyo, oh. Ah. Tindahan. Ayusan mo yung motor. Oh. Gahol, Missionary Baptist Church. Ayos kita. Ito, saan papunta to? Tas?
Wire dyan, adjust na lang dyan.
Ah, hanggang dyan lang? Ah, Fortuner ah. Wala, no? Uy, tracer.
Ako, magbalik lang.
<laughs> Oo, sa amon. Ito. Ikot lang tayo, ikot. Galusot na ba? Overtake ga, overtake. Kaya pamangkot ko kay TI kanina nga yung dalan maayos na. Doon sa banda kala Malones, maayos na rin.
Oo. Hindi ako may latayan dyan, oh.
Andra?
Hindi ka ba? Hindi may latayan dyan, oh, sa tao.
Ay, yan yung sapa na yan?
Oo.
Ah. Lakad-lakad na. Ayun, diyan ka mag-aagi ni Tiyoy ah.
Oo.
Kay Gama. Nung naglalakad kami punta Dakuton. Ha? Wala. Tiyoy, dito. Dito ka, Tiyo. Oh.
Sige, oo.
Ay, okay na.
Yan, isa, dito yung Parang ito sa likod.
Okay. <laughs>
Lapit lang pala dyan, boy. Tayo.
Oh, sa Tiyoy. Alright. <laughs> Mag-ano nga, magpamalengke. <laughs>
Motor mo na eh.
Oh. Ito pa San Rafael, hindi.
Oo, pwede man.
Ah, ba?
Oo, lapos na San Rafael na.
Ayos. Ah, ito. Woo! Ayos gid, ah. Oh. Dahil na. Ayos. Woo! Lagi, hindi na. Walay sa Oh. Wow. Puro maisan dito tayo, no? Puro maisan.
Oo. Pamulak na eh.
Ha?
Pamulak na.
Oo nga eh.
Oo, oo.
Oh. Wow.
Sobra na, Dre.
<laughs> Alay. Dalawa.
Hey, last to.
Inigwa na patayan di.
Ha?
Inigwa.
Nigwa?
Oo.
Kaya may signal to.
Ah.
Kaya nakaagda, may signal.
<laughs> Ay, layo.
Hindi ako nakapasignal.
<laughs> Ah, ito yung ano, yung mataas dati.
Oo, patayan.
Oo. Ito na?
Oo.
Ah. Ayos na, sementado na oh. Astig. Dati malalaglag pa yung mga ano dito eh. Ito, magaling umiwas yung sisiw ah. <laughs> Adventure. Right. Adventure. Balay nila. Mga balay nila. Ano? Ito. May pinasadol-sadol pa si Papa sa ako na ano, yung ano ng tubig niya. Kaya natagalan ako. Yung kulay blue, yung sa, pinalibing-libing niya doon. <laughs> Oo. Baka raw tamaan. Tamaan ng ano. Uy, ganda. Ang balay ni. Ano na? May balay na? Sorry. Ha? Ah, kaya. Ganda. Oy, may signal na. <laughs> May signal na, Jeff. May signal na. Ayun na, umano na, oh. Update na, oh. Okay. Putulin na natin, may signal na pala. Alright. Ito, saan papunta to, Tay?
Bato man.
Ha?
Bato.
May bato?
Oo. Tapos yung ano, si Rafael man.
Ah, San Rafael man. Uy, puro kalamansi, oh. Kalamansi yan. Barangay Mibato.
Ito na yung papunta sa Dacuton, pakaliwa. Ah, ayan. Ah, sige. Ito yung pang San Rafael Teoy.
Oo.
Ah, ito pala yun. Yun, dito diretso. Tayo sa ano, sa Dacuton. Ha? Dacuton na rin sabi, Papa, marami rin tinda ngayon doon. Pero pag ano, sa saglit lang tayo, marami rin tinda. Ganda ng daan dito ah. Ganda, no? Ruela. Sakop na pala ng ano to? Rumaraw?
Oo.
Oo. Nakita ko na yung mukha ni ano, Eruela eh. Tatakong vice. Ganda ng daan. Lakado. Wala yun. Hechuela pala, Hechuela. Ngayon nila, kapag nasa Capiz ka na, lagi may star. May star na raw sa gilid-gilid. Ano school to? Barangay Hibato. Hibato. Barangay Hibato ba? Ito na Hibato. Wow. Ano, ganda. Ganda. Ano pala eh? Ay, bata. Magkano? Hibato. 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 Hibato.
Barangay. Dito.